So, yun mga kasoya at saka mga karabas. Uh, so it, isa ito sa mga uh, ma magagandang alaala ni Naldong Putik na kung saan pinanood namin itong video niya. So ito.
Bago na lahat mga gamit ako doon.
Kung magpainom ka din hindi, no?
Dati yun.
Oo, gapaypay pa, gapaypay pa ng pira. Ganyan.
Dati yun.
Nung pinalayas.
Abo, yung, yung pag gapaypay pa ng pira, eh, lahat kaya kong bilhin.
Yung Durabox niya, karton pa lang.
Ganun pa eh. Abo, nung nag-alis siya doon kila, ano, nag, abo, awa ako ay, eh, hindi pa siya mag-alis rin talaga, yung palayas siya eh. Ginlagay baga sa labas, kala ko basura. <laughs> Ako, tingin ko, damit ko, saan damit na do? Ayan o. <laughs> Lumagiyak ako.
Wala, gid talaga dati.
Inakot ko. Ang talang nila Bags. At saka sila Pongloy, may mga ayos na mga bahay. Eh, ayos na rin bahay niya eh. Mm. Hindi nagpundar ng Durabox. Abo, awa ako ay.
Ayun ang Durabox niya eh.
Bini...
Durabox pa ba yun?
Karton.
Yung karton.
Uwe.
<laughs> Uso yun noon, di ba?
Ay, pag nadal, dal, magbili ka Durabox, kabay repair koten.
Ay, bagay nga.
Pag karton, talian mo lang, oh, Isman.
Buti napigil sa inom, no?
Kabili ako Durabox ngayon eh.
Ay, ganda. Ganda.
Bago nagbili ako kapo ng Eurotex na foam.
Yun. Yun.
Oo, oo.
Hindi. Diba?
Eurotex yun.
Ay, um, yeah.
Ah. Masakit yung nayag natin.
Ayun, thank you Rabas.
Dahil sa...
Uh, dahil sa iyo ay medyo may direksyon ng buhay natin.
Yun. Yun, oh. Yan ang gusto ko sa'yo.
Eurotex pa yun, bo. Magkano yun? walong libo?
Wala na ingit-ingit.
Wala na eh.
Um,
Abo, hindi na magbaon.
Yung.
Ganda, ganda lapat. <laughs>
<laughs> Nalalaman talaga.
Abo, yung isa binili ko tig one to, kami nila dada bago si girl one to. Abo, isang linggo lang, baon na eh. <laughs> Pero yung Eurotex agaw, galaban pa lang ganun eh.
Talo ka ngayon!
Eurotex pa naman.
Ay dati, di ba dati karton?
Eurotex lang sa kalam.
Ah.
Ay Durabox na rin kanya.
Ah, Durabox na.
Uwe.
Ay matibay na.
Tibay na yun. Ay dati, pungko, karton ngayon. Eurotex na, may pangalan na.
Oh, ay, kaya nga maganda.
Tibay spring?
Eh, hindi na
Ha?
Tibay ang spring?
nag-inom eh.
Tibay.
Buti na sa wata ang lamsin na ano.
But, oh, buti na sa wata nga kamo.
Aba, pag yung yukot mo nga gano'n, yung tupi mo ng gano'n, karga sa tricycle yung tatlong tupi, kaya hirap.
Ay, gaunat yun. Gaunat bigla yun.
Oh, gabigla gabalik ka.
Mm.
Wala yukot talaga. Testing ko kagabi.
Ah! Hindi!
Kaya pala nabukulan to sa ulo eh.
<laughs> Wala ay.
Ay pagpitik na gano'n, tumalsik siya sa dingding, tuma, tuma, yung ulo niya tumama eh.
Ah! Ikaw ang istorya na. Ikaw ang istorya.
Kaya pala tinitingnan niya sa salamin yung kanyang ulo.
Awa!
Oh, tara na. Oh.
Dahon na, dalawa.
Dahon na naman.
Yung mangga mo ay.
So what's up mga kasoya at saka mga karabas? So Ramadan Mubarak po sa atin lahat at sa mga kapatid nating Muslim na nagfa-fasting ngayong month of Ramadan. So actually mga kasoya at sa mga karabas, kaya ako nag-video uh, ngayon dahil bukas po ay may reaction video po kami ng Team Soya sa Team Harabas, sa, sa isa sa mga members ng Team Harabas na si Idol Naldong Putik, kung saan siya po ay uh, wala na po, no, sa madaling salita, dahil actually hindi po namin tanggap yon na uh, wala na po si Idol uh, Naldong Putik, pero uh, kailangan po tanggapin, no. So actually hindi talaga yung magre-reaction video uh, dahil uh, ayaw namin na uh, baka sabihin pa ng ibang tao na uh, para lang sa content uh, or pagkakitaan yung pagkawala po ng kapatid po natin si Idol Naldong Putik. Hindi po ganun po. Hindi po ganun. Yung totoo po, uh, uh, kaya kami magre-reaction video po sa pagkawala po ni Idol Naldo dahil po sa kung paano namin, o ito lang yung way na paano namin maihatid yung pagkikiramay po namin sa buong Team Harabas, kay Idol Jeff, ng leader ng Harabas, at saka sa buong pamilya po ni Naldong Putik at sa at saka sa uh, uh, asawa at anak po ni Naldong Putik na si Digong po. So gusto rin po namin na uh, para uh, malaman ni Father Dan at saka yung si Fat Boys, si Tito po Madrid, Tito Madrid, nandito lang po kami para suportahan at makiramay po sa pagkawala po ni Idol Naldong Putik po. Uh, actually mga kasoya at sa mga karabas ay uh, nung nangyari po yun ay hindi po kami nakapani- makapaniwala. May umiyak po sa grupo namin, members po namin, uh, na habang pinapanood po namin yung uh, live ng Team Harabas, na akala namin uh, prank lang yon, akala namin uh, joke-joke lang yon, pero totoo pala, totoo. So kaya kami mag-reaction video bukas, uh, inshallah, after ng iftar po namin uh, ng alas sais ng gabi bukas. Uh, so yun po mga kasoya at sa mga karabas, hindi po namin lubos maisip talaga na biglang uh, pagpanaw ng ating ng nag-iisang Naldong Putik, di ba? Sana po it's a prank na lang. Uh, yung tipong one month suspension lang yung nangyari kay Naldong Putik. Yung alam po natin na babalik pa si Naldong Putik dahil one month suspension lang siya, di ba? Sobrang nag nanghihinayang po kami sa biglang pagpanaw o pag, pag, pagkawala ni Idol Naldong Putik. Uh, kung saan nagkaroon na siya ng inspirasyon Uh, at dedikasyon para itaguyod ang kanyang pamilya. Natuparin ang kanyang mga pangarap. Sobrang lungkot po namin at bi- bilang tulong namin sa kanila o sa kanya, hindi man kami makapagbigay ng abuloy, nagawa namin ay manood na lang ng video nila without skipping ads po. Uh, taos po, taos puso po kami na nakikiramay sa Team Harabas mula dito sa Cotabato City at mula sa Team Soya. Actually po mga kasoya at sa mga Karabas ay sobrang lungkot po namin dito sa Cotabato City as sa supporters or fans po ng Harabas dahil po wala na po ang isa sa mga iniidolo po namin ng members ng Harabas. Uh, at uh, pangarap namin kasi na makapunta dyan sa lugar nyo po, sa lugar po ng Team Harabas kung saan para makita namin in person ang lahat ng members ng Harabas. Pero uh, kung matupad man yun na makapunta kami doon sa kanila or dyan po sa inyo, Team Harabas, ay hindi na, na namin ma- mamimit ang isa sa mga iniidolo po namin na members ng Harabas na si Naldong Putik po. So sobrang lungkot po namin at sayang po na hindi po namin makita in person. Kasi nasabi namin sa grupo namin, once na magkasahod po kami ng malaki, ay pupunta, pupunta po kami sa lugar ng Team Harabas pa, para makita, hindi para sa vlog or content, para makita namin sila in person. Kasi talagang sila po yung naging inspirasyon namin sa pag-vlog. Kung wala po talaga ang Harabas, wala ang Team Soya. Walang vlog, walang mga ganap na vlog dito sa amin. Walang Cuts and Cook dito sa Cotabato City. Uh, ganun pa man, ay nandito kami para suportahan kayo, Team Harabas, at sa pamilya nila po. Hindi po kayo mawawala at uh, mas ihigitan po pa po namin ang uh, suporta at uh, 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 gabay, no, sa pag-vlog niyo po. At, at ipagpa-pray po namin uh, lahat po ng Team Soya, ipagpa-pray po namin ngayong month of Ramadan ang uh, pagkawala po ni Idol Naldong Putik. Sana po kung saan ka man ngayon ay maging masaya ka po at gabayan mo po ang pamilya mo at saka ang buong team ng Harabas at sa lahat ng sumusuporta po sa inyo gaya po namin. Uh, yun po, uh, bukas ay uh, mag-reaction video po kami, hindi po para sa content, kundi para may parating po namin yung pakikiramay po namin sa pamilya po ng ni Idol Naldong Putik at sa buong Team Harabas. Yun po. Uh, sana po magustuhan niyo po itong uh, kiramay po namin at hindi po kayo mabash. So maraming maraming salamat po and God bless. Okay, so what's up mga kasoya? So assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So actually, uh, kami po ay Muslim uh, vlogger na nagmula sa Baguatos, Cotabato City, kung saan kami po ay inspired by Harabas Channel. So bagong lahat, katapos lang namin mag, uh, ang tawag ito?
Lapis.
Iftar. Iftar kung tawagin, o lapis kung tawagin sa Maguindanao or Iranon. Uh, nag-iftar kasi uh, nagpa-fasting po kami at saka ma- month of Ramadan ngayon. So kailangan mag-fasting at saka pag Maghrib or alas sais ng gabi is talagang nag-iftar ang mga nagpa-fasting. So yun mga kasoya, uh, kaya kami nag-reaction video ngayong gabi. Uh, actually hindi kami kompleto dahil po sa Uh, sa pagkamatay po ni uh, Idol uh, Naldong Putik, no? Mga soya. So nakikiramay po kami. Kahit Muslim po kami ay uh, taos puso yung pakikiramay namin sa Team Harabas dahil isa, isa rin po sila or isa po si Naldong Putik sa naging inspirasyon namin sa pag-vlog gaya ng pagpapatawa ng team, at sila din po yung naging naging dahilan kung bakit nabuo ang team namin, di ba? Team Soya. So maraming maraming salamat uh, Team Harabas. Kahit wala na po si Naldong Putik ay nandito pa rin ang Team Soya para suportahan kayo at ibigay ang full support sa team niyo po dito sa Cotabato City. At isa-isa dito sa amin ay magsasalita tungkol or, or about sa pakikiramay namin sa Team Harabas at sa pamilya po ni Naldong Putik. So yun po, unahin natin si Dutch Boy.
Uh, nakikirami po kami sa buong team ng Harabas sa, uh, sa pagkamatay ni Naldong Putik at saka sa pamilya na po. Uh, sana mag-ingat po kayo lahat. God bless.
Nakikiramay po kami dito lahat sa Team Harabas, tsaka sa kay Naldong Putik, tsaka sa pamilya na pamilya niya. Tsaka idol ko yan si Naldong Putik, kay marami yan uh, nagawa na pinanood namin. Marami kaming natuto, natutunan kay Naldong Putik na Uh, katatawan.
Natutunan, katatawan.
Idol talaga kita, Naldong Putik, tsaka Team Harabas. Thank you.
Okay.
Nakikiramay ko po kay Naldong Putik sa at saka sa pamilya na at saka Team Harabas. Sukran. Thank you.
Nakikiramay kami sa Team Harabas pati ki sa namatay si Naldong Putik pati sa mga pamilya niya. Salamat.
Nakikiramay po kami kay Naldong Putik. Maraming maraming salamat sa Team Harabas. Thank you, God bless.
Okay. So yun mga kasoya at mga karabas, so yun isa yun sa mga reac reaction video namin sa Team Harabas kung saan nakikiramay po kami sa pagkamatay ni Naldong Putik. Actually hindi rin po kami makapaniwala na wala na si Naldong Putik at saka uh, kaya kami hindi na agad-agad nag-video sa pagkamatay po ni Naldong Putik dahil po uh, pati sa amin po or kahit itong grupo namin is hindi po kami makapaniwala. So ngayon is uh, kailangan na, na po namin a reaction video dahil po para sa uh, para po sa suporta at kung paano namin maibigay yung uh, yung pakikiramay at suporta po kay Naldong Putik at sa buong Team Harabas at sa buong pamilya po ni Naldong Putik. So yun po. Dahil eh, si Idol Harabas ay isa ito sa mga uh, uh, naging inspirasyon namin uh, para mag mabuo ang team namin at saka para magawa ang channel namin, Team Soya. So dati kasi ang pangalan ng channel namin is Izan Nanding Vlog, kung saan ito po yung mga ito po yung uh, pag-promote sa amin ni ng Team Harabas sa tulong po ni Tito Bong Madrid. Ito po.
Shout out Isan Nanding Vlog. Ayan, so balita namin ay uh, isa kayo sa sumusuport sa Channel Harabas. Ang mga payo namin ay uh, tuloy-tuloy lang sa pagbablog at uh, huwag niyong sukuan. Consistent lang yung upload at uh, soon uh, lalaki din yan.
Yun.
Ayun, thank you so much. Thank you so much po and good luck. Thank you po.
Yun. Alright.
Okay, so yun mga kasoya at mga karabas, actually katapos lang namin mag-iftar, kagaya ng sinabi namin kanina. So hindi na namin patagalin yung uh, pagsasalita namin dito dahil po uh, uh, actually naiiyak na si Julius dito.
Oo.
Uh, hindi na kaya na magsalita masyado na mahabang salita.
Si Idol Naldong Putik.
Uh, wala dito yung ibang uh, members namin dahil hindi kaya na magsalita para doon kay Naldong Putik. Sa, kasi actually, sa totoo lang mga karabas at mga, mga kasoy, hindi namin talaga tanggap na nawala na si Naldong Putik. Di ba, Team Soya?
Oo.
Yes. So na, kahit dito is hindi namin na naubos yung kanin namin dahil sa uh, isa-isa sa amin is walang gana na kumain.
Kumain. Tsaka naalala namin yung mga video ni Naldong Putik.
Uh, sobrang masaya yung natao talaga si Naldong Putik. So yun po mga soya. Sana po suportahan po natin ang Team Harabas dahil kahit wala na si Naldong Putik is nandito pa rin kami para suportahan kay Team Harabas. Idol Chef, aming maraming salamat din po kay Tito Bong Madrid, Tito Bong Madrid at saka kay Father Dan na kung saan uh, siya po yung uh, tumutulong sa amin. So maraming maraming salamat at saka sa lahat ng sumusuporta sa Team Harabas na sumusuporta din po sa amin. So maraming maraming salamat po uh, mga kaharabas at saka mga kasoya.
At kung nagustuhan yung video na ito,
Please subscribe and follow.
Like and share.
Comment down below.
Hit the bell para update kayo sa lahat ng video namin.
Team Soya.
Team Soya.
God bless.
God bless.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye Naldong.